Alam mo bang ayon sa pag-aaral, para sa isang five-member Filipino family, kailangan mo ng one thousand two hundred seven per day para hindi kayo magutom. Kamusta naman, di ba? E paano ba naman kasi sa N C R, ang minimum wage ay six hundred forty-five pesos per day. Mas malala sa probinsya na may four hundred sixty-eight per day. Kaya tuwing sahuran, pagtingin mo sa payslip mo, napapatanong ka siguro kung sahod pa ba yan o Squid Game. Kaya naman mag-real talkan tayo. Eh magkano nga ba talaga dapat ang minimum wage para mabuhay ng komportable dito sa Pilipinas? Ayon sa Ibon Foundation, hindi sapat yung six hundred forty-five pesos per day na minimum na sahod na paghuhulian na tayo ng ibang bansa. Tara, i-breakdown natin yung gastos ng isang pamilyang Pinoy na may five members. Ito yung breakdown ng gastos, no? Na yung masasabi nating nabubuhay sila ng komportable pagdating sa finances nila. Una, of course, nandyan yung pagkain. Sabihin na natin ang monthly cost ng isang five-member family ay ten thousand pesos. Pagdating naman sa paupahan, granting na wala pa silang bahay at lupa, five thousand pesos monthly. Sa kuryente at tubig naman ay three thousand pesos. Lalo na't kayong tumaas na ang kuryente at pati ang singilan sa tubig. And then nandiyan ang transportation. It's either pang gasolina yan, ng second hand na sasakyan nila, o pang M R T. Maglagay tayo ng three thousand pesos dyan. Andyan din ang education, pambili ng mga damit, at iba pang mga essentials na ginagamit araw-araw. Sabihin natin ten thousand pesos. Of course, huwag natin kalimutan ang sobrang importanteng emergency funds at iba pang mga savings. Sabihin natin five thousand pesos yan. And then huwag din natin kalimutan yung mga wants natin. Kung gusto natin kumain sa labas, o nag-ipon tayo pang bakasyon kasama ng ating pamilya. Sabihin natin five thousand pesos ang itinatabi mo buwan-buwan. And then kailangan din natin magbayad ng taxes at maglaan para sa mga social securities natin, gaya ng S S S, PhilHealth at insurance. Sabihin natin four thousand pesos yan. In total, forty-five thousand pesos per month. Kung ikukumpara natin yan sa minimum wage sa N C R ngayon, which is six hundred forty-five pesos per day, hindi talaga kaya. Kaya kung ang tanong natin, eh magkano nga ba talaga dapat ang minimum wage para mabuhay ng komportable dito sa Pilipinas? Assuming five-day work per week or twenty-two working days per month, forty-five thousand pesos divided by twenty-two days, kailangan ng isang pamilyang Pinoy na may five members ng two thousand forty-five pesos na minimum wage kada araw para mabuhay ng komportable. Malayong malayo sa minimum wage natin ngayon, which is six hundred forty-five sa N C R at four hundred sixty-eight naman sa probinsya. Kung ikukumpara naman natin yung minimum wage natin sa ibang bansa, nako, napakalayo. Sa Australia pa lang, ang average minimum wage doon, seven hundred thirty-eight pesos per hour. Take note, kada oras yan ha.
Wow.
Sa U S A naman, four hundred six pesos per hour. At sa bansang France, six hundred eighty pesos per hour. Yan ay ayon sa World Population Review at Wage Indicator. Yung isang oras nila, mas malaki pa ang sahod kaysa sa isang buong araw natin. Ouch! Kaya mga kamagkano, yung six hundred forty-five pesos per day versus two thousand one hundred per day, sa tingin mo anong taon maa-achieve ito ng Pilipinas? Or maa-achieve ba ever? Kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Yun lang, maraming salamat sa panonood, mga kamagkano.